Binanatan ni Pangulong Rodrigo Duterte si House Speaker Martin Romualdez. Nakikipagsabwatan daw ito sa mga komunista para umano sa pagkandidato nito sa pagkapresidente. Sagot naman ni Romualdez, isantabi muna ang anyay chismis na yan. Nakatuon daw siya sa kanyang trabaho bilang Speaker ng Kamara. Iyan naman ang tinutukan ni Salima Refran.
Ang mensahe ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Kongreso dahil umano sa pakikipag-alyansa ng liderato nito sa tinawag niyang mga komunista.
Bantayan ninyo ang military pati pulis. Kayong nakapagkonsabo dyan sa Congress. Hindi ko kayo tinatakot. Pero bantayan ninyo ang military pati pulis. Ilan ang namatay na pinatay ninyo pulis pati military.
Sa insurgency.
Pahaging pa ni Duterte, ang pakikipag-alyansa raw ni Romualdez ay para sa pagtakbo sa pagkapangulo sa twenty twenty-eight.
Yung mga gustong ibigay mo na yung bayan sa kanila. And let us see what will happen to this country. Mag-experiment tayo.
Mm.
Ako, ako, sabihin ko sa iyo, bumoto kayo. Ikaw, Romualdez, wag ka na mo. Ako na magkampanya sa iyo. Ngayon na. Gusto mo presidente, I'm not worried. You know why? Diyan yung military.
Mm.
Ito, ito yung P M A. Mga, ano lang yan, makadito lang yan. Nagatingin niya ng kung saan papunta ang bayan natin.
Kinuha ng mga mamamahayag ang reaksyon dito ni P N P Chief General Benjamin Acorda Junior sa pagharap nito sa Senado kanina. Pero ang sinabi lamang niya,
Pwedeng, kwan, alamin ko lang muna yung what particular details or particular, particular role ng P N P na nababanggit kasi mahirap baka, baka magkamali ako ng sagot po dyan.
si Romualdez sinabing bilang speaker, prioridad daw niyang itaguyod ang pagkakaisa at pagtutulungan sa lahat ng grupo sa politika. Isantabi daw muna mga chismis at espekulasyon tungkol sa eleksyon at ituon ang pansin sa kung ano ang magagawa para sa pag-unlad ng bayan at pagsulong ng kapakanan ng mga Pilipino. Tungkol naman daw sa kanyang political aspirations, buo niyang pinanindigan ang kanyang papel bilang speaker. Ang kanyang focus daw ay ang kanyang kasalukuyang mga responsibilidad at hindi ang mga posibilidad sa mga eleksyon sa hinaharap. Hinihingan pa namin ng pahayag ang A F P. Sa subpoena naman para sagutin ang reklamong grave threats na inihain laban sa kanya sa Quezon City Prosecutor's Office, sabi ni Duterte, magpapakulong na lang siya dahil ino-oppress siya umano ni A C T Teachers Party List Representative France Castro ang nagsampa ng reklamo. Ayon naman sa Makabayan Bloc na kinabibilangan ni Castro, imbis raw sagutin ni Duterte ang reklamo, ay nagbato pa ito ng panibagong banta. Pinag-aaralan daw ito ng legal team ng Makabayan Bloc.
Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, nakatutok, twenty-four Oras.
Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok twenty-four Oras. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.